One man challenge. Pare, ginawa ko munang challenge yung sarili ko kung kaya kong makuha yung 100,000. So ituloy-tuloy po natin yung pagtulong sa mga matatandang walang panggasto sa ospital. Ayan, sir. <laughs> Morning, morning. Woo! So ayan mga kaakibat, kung makikita mo, ayan, tuloy-tuloy po yung ating challenge. So makakuha lang tayo ng isang subscribers ngayong araw, ayos na. Good morning mga kaakibat, welcome back sa aking panibagong vlog. So ngayon pupunta lang tayo sa isang park dahil sa aking gagawing challenge. So let's go. So ngayon, nandito na tayo sa Altaraza Park kung saan iikot lang ako dito. So ipakita ko sa inyo mamaya yung mga taong makausap ko tulad ng mga bikers dito at saka yung mga nagja-jogging at saka yung mga nagsusumba. So let's go.
Matapos nga ang aking ginawang social experiment sa magkaibang lokasyon na ikinagulat ko nga ang resulta na majority ay mga lalaki ang pumatol sa aking Marites Challenge na pumalo ng 78% mga lalaki at 22% lamang ang mga kababaihan. At kinabukasan ay dumayo naman ako sa isang park malapit sa amin kung saan lahat na access na pwede kong makausap ay nilapitan ko para makiusap na tulungan ang aking 100,000 subscribers challenge. Mula grupo ng mga bikers, iba't ibang grupo ng mga nagsusumba at iba pang organisasyon ay hindi ko pinalagpas para lang makakuha ng konting tulong sa kanila na masubscribe ang aking YouTube channel.
Nandito tayo ngayon sa isang park sa San Jose del Monte. Ayan. So malawak po yung park dito. So ito po yung Altaraza kung saan napakaraming tao dito tuwing umaga, lalo na ngayon na linggo. So napakarami pong tao. So kung makikita niyo dito sa aking likuran, mat, ayan. So napakarami pong sasakyan. So bukod sa mga nagja-jogging dito, doon banda, maraming grupo na nagsusumba. So mamaya lalapitan natin yan. So let's go, ikot-ikot lang tayo saglit. Ayan si Boss Ted. Boss Ted.
Oy.
Bago kong ano, best friend. <laughs> O, subscribe lang boss ha, huwag mong kalimutan boss.
Ah, oo. Abangan ko mamaya, hanapin ko muna sa ano, YouTube.
<laughs> So let's go. Ituloy lang natin ang ating activities ngayon kung saan magja-jogging lang kami. Tuloy-tuloy yung pagpapawis dahil mahirap na. Tumatanda. Ayan, pumuputi na yung buhok. So kailangan natin medyo ma-refresh yung sarili natin. So let's go. So dito po sa area, may dalawang option po kayo. May oval at saka meron ding padritso lang na kalsada para dito ka mag-ehersisyo. <laughs> Woo! Sarap. Kung makikita mo, ayan, tuloy-tuloy po yung ating challenge. So makakuha lang tayo ng isang subscribers ngayong araw, ayos na. Masaya na si G. Bakang. <laughs> Woo! Ang sarap, ang yummy. Ang yummy pag nilabasan ka ng pawis. So ngayon makikita mo, hindi lang mga nagja-jogging o walking yung nandito ngayon. So marami din pong mga bikers dito. Ayan oh. Sir. Yeah. <laughs> Morning. <laughs> Hi, morning. Kilala mo yun?
O, tingnan niyo sir, baka makakilala kayo.
Oh, yan. Oh, yan. <laughs> Ayun, may mga kasabayan tayong mga marathoners dito. Kaway-kaway naman dyan mga ma'am, mga sir. <laughs> Ayan, marami pa. Ayan, sir. <laughs> Morning, morning. Woo! Sasabay si Jay Bakang. <laughs> Hi, sir. Good morning po.
Matapos ang kalahating oras ng aming pag-iikot, ay na-meet naman namin ang bikers ng Caloocan kung saan nag-request pa sila na kuhaan ako ng picture para hindi nila makalimutan ang aking YouTube channel.
Pakichismis na lang, sir. Na ngayong umaga na ito, may nakilala kayong si Raolo.
Sino yung Jake Baka? Sa YouTube yan.
<laughs> Ako yan, sir. Taga saan po kayo, sir? Ayan, mga grupong bikers na taga Caloocan, mga kaakibat, kung saan. Nandito sila ngayon sa Altarasa.
YouTube yan, sa YouTube.
Ayan. Anong pangalan natin, sir?
Frankie, Frankie.
Frankie, oh, shout out kay Sir Frankie at saka lahat po na grupo ng bikers ng Caloocan, shout out po. <laughs> Oh, isang sigaw lang, sir, ng
Kaakibat!
Ayan, oh.
Kaakibat!
Salamat, sir. Good morning po. Pagpalain po tayo ng Panginoon sa biyahe, sir. Ingat po, ingat po tayo. Salamat.
YouTube niya yan.
Oh, sa YouTube, sir. So ito pa. Ayan, dagdag. <laughs> Dagdag Caloocan, Kaloko. <laughs> Oh, dagdag Kaloko. <laughs> Oh, tropang ano.
Senador ng Caloocan itong mga to. Malalakas pumadyak.
Kaya pala si sir.
Malakas.
<laughs> Kondisyon na kondisyon. Oh.
Mga dating lumalaro sa Tour de France.
<laughs> Layo, layo pala ng nilakbay ni sir, ano?
Ibig sabihin sa YouTube makukuha yan.
Oh.
Isang buwan kasi yan.
One month challenge. Pare, ginawa ko munang challenge yung sarili ko kung kaya kong makuha yung 100,000. So ituloy-tuloy po natin yung pagtulong sa mga matatandang walang panggasto sa ospital. Oh, mga batang hindi na kapag-aral, yung hindi kaya gastusan ng mga magulang. Oh, panoorin niyo ito, sir. Abangan niyo. Oo. Salamat po, salamat. Ingat po tayo.
Mamaya pag uwi ko sa bayan natin ito.
Oh, sige po, sir. Maraming salamat po.
Subscribe na lang, sir, para pag ma-inform kayo.
Oh. So ngayon, kasalukuyan tayo ngayon dito, naglalakad pa rin. Ayan, oh. So kung makikita mo yung view, no, napakaganda po ng view. So nakakatuwa kanina dahil nakilala ko yung mga bikers ng Caloocan kung saan na tumambay muna sila doon sa kanto at yan na kinausap namin sila para mabisita yung YouTube channel natin. Hindi pa tayo nakaikot ng buo dito sa park pero ayos na. Medyo malagkit na yung pawis natin. Kaya tuloy-tuloy lang sa galaw. So ayan, yung mga tropang Francisco Homes ba?